Qatari Amir pinuri ang kontribusyon ng O F Ws sa pag-unlad ng Qatar. Sa ginanap na bilateral meeting sa pagitan nila Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior at Qatari Amir Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani, pinuri ang kontribusyon ng Overseas Filipino Workers o O F Ws sa pag-unlad ng Qatar. Paano nga ba nakakatulong ang mga Pilipino sa kaunlaran ng Qatar? Tara, alamin natin. Nagsisilbing pangalawang tahanan ng higit two hundred forty thousand na mga Filipinos ang Qatar. Batay sa datos noong twenty twenty-two, umabot sa eight hundred ninety-five million dollars ang remittances ng O F W sa Qatar patungong Pilipinas. Ayon sa Amir ng Qatar, itinuturing nila ang Pilipinas bilang mahalagang kasosyo sa iba't ibang larangan, partikular na sa kalakalan at ekonomiya. Pagbibigay diin niya, lalo pang mapalakas ang relasyon ng dalawang bansa sa pamamagitan ng mas pinaigting na komunikasyon. Para naman kay Pangulong Marcos, lilikha ng mas maraming oportunidad ang kooperasyon ng dalawang bansa. Mas magiging matatag rin anya ang kolaborasyon sa commercial level, government-to-government level at people-to-people level. Sa patuloy na pakikipagtulungan ni Pangulong Marcos sa mga kaalyado nating bansa, mas maraming oportunidad ang tiyak na magbubukas para sa mga Pilipino na siyang makakatulong sa kapakanan at kaunlaran ng mga kababayan natin sa loob man o labas ng bansa. Ikaw, anong masasabi mo sa mas pinaigting na relasyon sa pagitan ng Pilipinas at Qatar?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.